Uy, diyan ka magpasok?
Ito, hawakan niyo yung bata, okay?
Pasok na kami.
Hawakan niyo, Dad.
Kukuha kami ng buko.
So, ayun.
Mamaya ka na mag-attitude kung wala na tayo dito.
So, yun.
Kamuting kahoy, kahoy ites.
Yan. Punong kahoy. So, yan.
Ay, awan. Ay, tatawa ka. Ay, buko kayo?
Oh, no.
Walang kal. Mais.
Yan, mais. Maraming kalding.
Kami tinuang ko. Kanya yo ato nga nyog.
Kanya da tatang ang, ay, uncle. Tatang Aming.
Yung tatang mo ni Juni?
Juni.
Dati ni mulo ni papa niya.
Yan, kalding. <laughs> Harap po yung kalding yung tatay nila, pakita mo. Yan. <laughs>
Ang taas.
Walang mataas na unggoy na malupit.
Hindi mo na magbitaw kay bawal pa dito.
So, yun.
Dito ka, oh, wag dito.
Ito, kita na natin to.
Daw. Ang ay, ba't tayo magpahawak sa akin? Yung iba gani gustong-gusto kahawak kami.
Eto, Robin, oh, akyatin mo na. Kaya mo ito?
Ha?
Kaya mo ito?
Ang mahirap na, baka may lampipinig.
Gaga, ang kapal ka.
Dali na.
Ang kapal ng skin mo.
Hindi gani Kasi Nag-vlog sila, oh.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ang lampipinig, bubuyog, sabi. Ah, mahirap na.
Dito tayo. Hindi tayo pwede makita sa camera kasi.
Yo, boy, mahirap na kung may lampipinig.
Sunod ka lang muna sa akin, ha? Tapos mamaya maglayo ka na lang ulit.
Kasi pagbagsak mo, may
Friend muna tayo ngayon.
Wala yan?
Hanap tayo sa iba, hanap tayo sa iba, hanap tayo. Yo.
Ganun kapag alam niyo wala, pagpapalit niyo. Uy, baka sungayin tayo niya, no? Takot ako sa ano.
Hi! Hey! Ay, takot siya sa akin.
Uy! May makita ka sa ano, Dave. Bahala ka nga.
Huwag ka magpalapit sa may
Huwag ka maglapit sa camera. Bawal.
So, maghanap tayo ng buko-buko. It can really hurt. Pag magmakabaho, tangina. Ayan, taki rin eh. Eee.
<laughs> Gaga ka. Yun na yung pinakamababa kanina.
Best friend tayo, huwag kang magsungay. Best friend tayo.
Hi!
Kami dalawa ni Jejed kumuha ng kalabaw, hinabol ng kalabaw ang gago. Takbo sila dalawa ni Eli eh. So, yun.
Di ba pwedeng iparap to, Day?
Hindi na siya.
Hindi na siya parap.
Nagpa...
Ate Jed,
Hindi ata. Uy. Double tap. Hindi siya pwede. Kung sa likod-likod lang.
O, kunanan mo kami.
Sige, akyat ah.
Naka-post to? Hindi.
Tignan mo kung natakbo.
Tumatakbo.
O, saan ba?
Uy.
Hindi nito, hindi niya.
So, atoy, atoy. Yan.
Sinusundan ko din, Ate Jade.
Ang ganda ko daw.
Yan, no, what's up, mga nega?
Ayan o.
Yon, magkuha kami buko.
Hindi nagamit ni Robin. Ay, kaya tayo. Madami kasi yun. Ito, walang ano, buko yan, oh.
Yan.
Ay!
Pa-shoutout ka sa mga Mongoloid. Yan.
Ayun na. Iko ka dun.
Shout out sa Jejemon Squad.
Yan. Okay.
Pagka na doon.
Shout out sa bakla na nakatayo na yellow yan, oh.
Bubuhatin pa natin yung buko.
Ayun na, putang ina. Ayun na.
Uy, ginagawa na ako.
Ikaw ang tao. Ano?
Nung kina natin mangisungsung mo.
So, yun.
Malapit na to sa unito.
Maglala.
So, yan guys, malapit na po kami sa una-una. Una-una.
Dapat lang hindi.
Nakakapagod, ha?
Ang hirap mag-vlog ng ganito. Ako yung taga-cameraman.
Kunin man natin yung lahat ng tugbog na kahit sa puno lang.
Ikaw eh.
Ay, ito, kaya makutin to.
<laughs> Kasing
Base.
Awan, madatag bali na.
payat lang. Kaya na to.
Ayun.
Dakal bagina, di nakamog. Umuli.
Ata?
Ala, sugat pala yung paa ko, oh.
Be? Oh.
Ito lang nasugatan. So, ayun.
Oh my God.
<laughs>
Ang sakit.
So, ano?
Ayun, oh.
Saan?
Yun, oh.
Hindi.
Yan na lang.
Oo.
Hindi. Paano eh?
Saan, binatibo ko na ta.
Pero ka ma.
Ayun, oh, apat. Ay, ang hapdi.
Buti.
Yung gold mo, ba't di mo kasi iniwan?
Ito, mahirap namang iwan. <laughs>
Uso ngayon ng ano. Yeah.
Ito na yung chika-chika.
Uso na yung mga cheater. Oh!
Yung video bakla. <laughs> Ba't di ka mapakita? Dali ka dito, dali.
Bari. Bari, bari.
Makakuhanan pa naman kayo.
Oh, shit. Tingnan mo yung mukha ko, walang ligo. Dave, bakit ayaw mo sa akin? Dave.
Hindi pangit.
Hala ako? Ikaw lang nagsabi sa akin yan. Ang ano mo ah. Sana all marunong mamili. Ganon ka na, Dave?
Ay, pundo.
Ha?
Sa Tagalog.
Nagwapo ka lang, Dave. Pangit na ako. <laughs> Oo daw. Huwag ka nang hawak sa kamay ko, ah. Ikaw pala yung naghawak sa kamay ko.
Nauli ah.
<laughs> Sana all. Kung di ka lang cute. Sa pangpangit tayo kita.
Ano handa mo sa birthday ni Deb?
Sugatan yung bunga sa kundi. Sa taas.
Hindi ko magsandal eh.
Dito,
Ma, ganun na lang.
tapos bubuhatin pa pag... Bisa mo halika na.
Ikuan mo na. Ay, nang tanga. Hindi dala na di bunay.
Wala, manuntok siya, oh.
No, manuntok yan.
Uy, manuntok siya, oh.
Manuntok yan. <laughs>
Uy, manuntok siya, oh. Uy, wag. Manuntok siya. Sige, manuntok ka pa. Halika kita. <laughs> Di makakatulog.
Kaya pala di nakakatulog si Bihi. Oh, kinam.
Zoom mo, day.
Buko ba yon?
Zoom mo kasi para makita. Brightness man yan.
Sabay na kan mo.
Oh, bakit walang...
Ang zoom pa sa side, ganyan eh.
Hindi nga yan mo.
Makita mo. Sige lang. Tapos ibalik mo kung ganyan. Buti yung kilanita, maliit lang, no?
Oo.
No? Isang akyatan lang.
Yang apat. Putang ina. <laughs> Ang galing palang umakyat eh.
Bigit mo ate mo.
Takot ako dyan. Ako man yan.
Dino aji bunang Bihi.
Dira, Swang!
No.
Ay bunang.
Sa kanya.
Dala mo ba yung ano, sundang? Dala mo?
Para saan pa yun?
Tan para mama sa tigbag ko.
Asarante.
Mane?
Oo.
Ha? Matigas na yun eh.
May lang. May lang.
Oh.
Sige, manuntok ka.
Na, okay.
Biyakin mo na agad. Pwede.
Hindi.
Pwede pa.
Hindi.
Uy!
Alis dyan. Bili.
Ang tigas!
Pwede. Alis ka dyan, oh. Alis ka dyan.
Laukan mo asa damdam mo. Ano na lang. Riga tata bagkatan ba?
Sana dito na lang inano yun.
Ayong andun how oh. Wala nang
Di na lang tayo sana tayo sinunod kagabi sa
Talon.
Ang ina mo kung maano siya dyan.
Oy, wag na yan.
Mahulog na ang lahat, wag lang sa maling
Gago.
Wag na yon.
tao.
Wag na yan. Ang tigas. Yun lang.
Oo.
Tama na to. Tigas na to, oh.
Be, buksan mo garod kayo namin namin yung tubig.
Hayaan nyo lang dyan. Pwede yan.
Sige na.
Prasin.
Baka yung imot ato ini. Yung tangiwa mo may saka mo.
Init. Ito ayun.